Good afternoon po, five P M na po mga kalaki at medyo makulimlim, mukhang uulan mga kalaki. At syempre po mga kalaki, medyo lumalamig-lamig na po mga panahon natin mga kalaki. Ano, pero ingat-ingat pa rin po dahil mainit pa rin po pagtanghali. Pag ganito mga oras po, mga malalamig na po ang panahon mga kalaki. Kaya sa mga masusugid nating mga lucky followers dyan na nag-aabang na po ng mga lucky numbers natin, abay eto po ang mga ibibigay natin na ngayon para po sa mga last draw. Sa mga mahilig po tumaya dyan ng mga S T L, National, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, at jueteng mga kalaki, andito na po ang mga tips at magagandang code para po sa inyong lahat. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin, inaalagaan po ito ng three days, hindi po agad ito binibitawan mga kalaki. Sa mga kukuha po ng mga lucky numbers ngayon, kunin nyo na po mga listahan nyo at ibibigay ko na po <clears throat> ang mga lucky numbers. Ngayon pong May twenty-eight po ng five P M mga kalaki, mananalo tayo, claim it. Kaya kung ready ka na at para kunin ang mga lucky numbers natin, abay ready na rin po ako. Tara na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, syempre, aray ko, yun. At syempre po mga kalaki ha, ang ibibigay po natin ngayon pong alas singko ng hapon ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, dalawang six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers. Pero mga kalaki, iibahin natin ngayon. Ang ibibigay po natin ay mga birth month at birth year code nyo po mga kalaki. Okay, mga ipinanganak po ng January hanggang December. So unahin na po natin mga kalaki ang January. January, ito po ang two-digit lucky numbers mo. Number Number four at number five. Ayan po. At ang three-digit lucky numbers mo ay number one five zero. Ang four-digit lucky numbers mo ay number nine two six three. At ito naman po ang pinanganak po ng February. Ang two-digit lucky numbers mo ay number two two three. Ang three-digit lucky numbers mo ay number five eight zero. At ang four-digit lucky numbers mo ay number two one nine five. At sa pinanganak naman po ng March, ang two-digit lucky numbers mo ay number one five two four. At ang three-digit lucky numbers mo ay two one nine. Ang four-digit lucky numbers mo ay number three three two five. At ang ipinanganak naman po ng April, ang two-digit lucky numbers mo ay seven two five. Ang three-digit lucky numbers mo ay number three two seven. At ang four-digit lucky numbers mo ay number zero two seven three. At para naman po sa ipinanganak po ng, pinanganak po ng May, ang two-digit lucky numbers mo ay four two two. Ang three-digit lucky numbers mo ay seven eight four. Ayan. At syempre po, ang four-digit lucky numbers mo ay number two two five zero. At sa ipinanganak naman po ng June, ang two-digit lucky numbers mo ay number five fifteen. Ang three-digit lucky numbers mo ay number three zero three. Ang four-digit lucky numbers mo ay number seven nine one eight. At syempre po sa ipinanganak lang po ng July, ito po ang two-digit lucky numbers mo, three one four. At ang three-digit lucky numbers mo ay number three two zero. At ang four-digit lucky numbers mo ay number one two two nine. At sa ipinanganak naman po ng August, ang two-digit lucky numbers mo ay number one six. At ang three-digit lucky numbers mo ay number eight three six. At sa ipinanganak, ah, sa four-digit lucky numbers naman po, number one three four two. Ayan. At para naman po sa ipinanganak po ng September, ang two-digit lucky numbers mo ay number eight one seven. At ang three-digit lucky numbers mo ay number three four five. Ang four-digit lucky numbers mo ay number two nine two. Ayan po mga kalaki. At ang four-digit lucky two nine two. At ang four-digit lucky numbers mo ay number zero zero nine eight. Ayan. At para po sa ipinanganak po ng October, November, December, ibibigay ko po yan maya-maya mga kalaki para po sa mga nanonood po ito, mga bago natin mga followers, ha, para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers natin. Abay, i-follow nyo po kami sa Facebook. Hanapin nyo po kami sa Red Parunquin po para hindi po kayo maligaw ng mga account kasi marami pong fake account na nagkalat dyan na kinukuha po ang mga picture namin at ginagawa pong profile. Hindi po kami yun, mga fake yun. Dapat po sa legit na account kayo naka-follow. Hanapin nyo po kami sa Facebook, Red Parunquin. Tapos i-search nyo po yan. Lalabas po dyan, puro Red Parunquin. Pindutin nyo po yung people sa taas. Makikita nyo sa taas people. Ayan, lalabas na po dyan yung Red Parunquin na merong four hundred thousand followers. Check kami yan. May second account po tayo, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers na kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong sixteen thousand eight hundred followers at syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video natin at heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers basta nakapalo ka. Sa messenger mo po, padadalang kita at i, i, i ano na lang, tawag dito, i-check mo na lang lagi po ang messenger nyo, malay mo naman napadala na kita ng mga libreng lucky numbers at tatayaan mo yan sa loob ng three days mga kalaki. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad ha. Pero private consultation po ay may membership. Good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Jueteng, National, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad at S T L mga kalaki. Tututukan kita sa mga laban mo kapag nagpa-member ka sa amin mga kalaki. Iko-code ko ang birth month at birth year mo sa loob po ng three months at every three days magpapalit po tayo ng numero. At sa mga sasali po ngayon mga kalaki ha, hahabol po ngayon, aba, Uh, may discount po mga kalaki para member ka na po ng May, June at July. Ayan. May nagpapa-shoutout na naman. Okay, sige po mamaya. At syempre po mga kalaki, tandaan niyo po ha, sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko kung sasali kayo. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Ayan, tutok na po ha. Hihintayin ko po para makasali ka na sa private consultation, bibigyan kita ng discount. Ito na po ang mga pinanganak po ng October. Ang two-digit lucky numbers mo ay number three seven. Ang three-digit lucky numbers mo ay six zero four. Ang four-digit lucky numbers mo ay nine four eight six. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang pinanganak po ng November. Ang two-digit lucky numbers mo ay number five eleven. Ang three-digit lucky numbers mo ay number six three one. At ang four-digit lucky numbers mo ay number seven zero nine two. Ayan. At sa ipinanganak lang po ng December, mga ka-birthday ko mga kalaki, ito pang two-digit lucky numbers mo. Number seven at number twenty-nine. Ang three-digit lucky numbers mo ay seven one two. At ang four-digit lucky numbers mo ay number five five seven three. Ayan po mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers natin. Siyempre, ito po ang nag-iisang six-digit lucky numbers. Kunin mo na. Pwede po ito sa six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight. Number twenty-seven, number thirty-one, number twenty-three, number fifteen, number eighteen at number six. Ayan. At ito na pong paborito ng lahat mga kalaki, ang shout-out time. Ayan. Shout-out po tayo sa pamilya, ayan, Pamilya Andal. Pamilya Andal po ng Norzagaray, Bulacan. Hello po sa inyo sa mga tagpamilya Andal po dyan sa Bulacan area. Shout out po sa inyo mga kalaki, na panalo ko ng Bulacan ilang beses. At syempre po sa mga tricycle driver naman po dyan sa may, okay, ayan po mga kalaki, sa may Montalban, Rizal. Ayan, shout out po sa inyo sa mga taga Montalban, Rizal, sa mga driver dyan, mga tricycle driver, jeepney driver. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagtutok niyo po. At nagpa-shout out po si Kuya Renz Seba, ano, Renz Sugalo. Si Sir Renz Sugalo po, hello po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mananalo tayo ngayon, claim it.